Inosenteng anak ko.
Get her out! Now!
Huwag kasi akong hawakan! Hindi na ako kailangan hawakan! Bitawan niyo nga ako!
Look at the timestamp. The timestamp shows that George was at the gasoline station at 6:53 p.m. According to your initial investigation, the murder happened between 6:55 p.m. and 7 p.m.
Attorney Morales is right, Sir Palacios. We can't file a case against Miss Georgina. There is a valid evidence that disproves our claim.
No!
Salamat po. Pinagtanggol niyo ako kay Tita Ruth. Akala ko galit pa kayo sa akin.
That alibi shows na wala lang siya sa scene of the crime. But it doesn't mean na wala siyang kasalanan.
I also have the report here from the hospital. A call was made at 7:15 p.m. That was the time of George's accident. Kaya imposible po yung sinasabi nyo na umuwi dito si George, pinatay si Beverly, tumakas, tapos na-aksidente po.
Get out. Everyone, get out!
Sam, anak kita. Kahit kailan, hindi kita matitiis. Natatakot lang kasi ako baka meron ka nang ginawang masama eh. Kaya ako nagalit. Para tumigil ka na. Huwag ka na umiyak. Para tumigil ka na. Kasi pati ang tatay mo sa kabilang buhay, magagalit sa akin pag hinayaan kitang gumawa ng masama. Kaya, Patawarin mo rin ako, anak. Ayoko kasi mapahamak ka eh. Naintindihan mo? Ayoko mapahamak ka. Nakakulong na si Francis. Kung makukulong ka, hindi ko kakayanin eh. Kung pati ikaw makukulong.
Nay, hindi ako makukulong. Hindi ko hayaang makulong ako.
Huwag ka gagawa ng masama.
Paano na tayo, nak? Saan na tayo lilipat? Dinala ako ni Sir Galvan sa estate.
Sa hotel na lang po muna tayo magsistay habang naghahanap po tayo ng mauuwian po natin. Maigi na rin po yun para makalayo po kayo kay Tita Aurora.
How dare you come into my house? Manggugulo! Sasaktan mo ko! Pati ang nanay ng apo ko!
Ma'am, gusto ko lang pong linisin yung pangalan ni George kasi wala po siyang kasalanan. Inosente po si George. Hindi po siya yung pumatay kay Beverly. Ma'am, yun lang po.
Maybe you're right. Maybe you think George is incapable of killing. But I am.
Sinabi sa'yo ni Ward, no? Ang daldal talaga ng batang yan.
Nay, naiintindihan ko po kayo. Sinugod niyo po si Sam dahil sa akin. Pinagbantaan na po kayo ni Tita Aurora pero hindi po kayo natakot. Kaya sinugod niyo po ulit si Sam.
Nabalot lang talaga ako ng sobrang galit, nak. Hindi na ako nakapag-isip ng maayos. Siyempre, muntik ka nang mamatay. Wala na ibang pwede magtangka sa'yo kung hindi si Sam. Kaya wala na akong pakialam kung anong gawin nila sa akin. Ang importante, maipagtanggol kita, maipaghiganti kita. Siyempre, anak kita, no?
Nay, salamat po. Pero wag naman po yung puros ako o si Ward lang. Isipin niyo rin po yung sarili ninyo.
George!
Ano bang ginagawa ninyo dito?
Look!
Siya dapat ang magiging apo ko.
Sir Galvan, tama na po. Solid naman pong ebidensya ni George. Inosente po yung anak ko.
We, solid talaga?
Pwede ba, Vivian, hindi ka kasali sa usapang ito? Tumahimik ka.
The truth is, I wanted Beverly dead.